Hello guys! Welcome back to my channel. Hello mga ka-YT ko dyan. Kumusta po kayo? Yan, update lang ako guys. Ganap ko sa Bicol. Ayan. Ganap ko to dito sa Bicol. Ayan, ngayon guys ay pupunta kami sa tiyuhin ko, sa kapatid ng mama ko na na-stroke din. Ayan. Sa kalapit ano lang namin, sa kalapit baryo lang din namin. Baryo, kalapit baryo lang din namin. <laughs> Tapos ayan guys, kasama ko yung mga pamangkin ko. Ayan, tsaka yung kapatid kong isa. Yung dalawa pamangkin ko at kapatid kong bunso yung nakadilaw.
Oo.
Ayan guys, voice over na lang ako guys dahil ang aking cellphone ay hanggang ngayon lakas ng topak. <laughs> So ayan guys, naglalakad kami niyan papunta dun sa tiyuhin ko. Naghahangang cellphone ko guys, hindi na talaga yan natatapos. Ganyan yung cellphone ko. <laughs> Tapos yan, bibisita din ako guys dun sa isang lupa namin, dun sa isang niyogan namin. Ayan, bibisitahin ko din kasi nung araw, dun kami lumaki. <laughs> Doon ako pinanganak guys. Yan, naglalakad na kami niyan. So bali, hindi naman ano yan guys. Ang lakas ng mga sasakyan dito guys. So bali, hindi naman yan guys, ano, hindi naman yan buong video ko is, buong lakad namin is na video ko kasi yan, masyadong hahaba yan guys. Ayan, sapa sa amin. Ayan. Kasama ko yung mga, kasama namin yung aming mga aso.
Wait eh.
Malayo ang lakarin sa amin dito guys sa Bicol.
Maraw na pansit sa dito.
Ayan, mag voice over lang muna ang Inday. Maputik. Yan, maputik. Medyo maputik pa niyan guys, pero maaraw na siya. Ayan guys. Yan yung, ayan, dito na kami guys. Pumunta kami sa aming koprahan. Ayan, yung ginawa ng tatay kong kinokoprahan. Ayan, ayan yung nyuga namin guys. Ito yung pinagkukunan namin ng pangkabuhayan namin sa araw-araw dito sa Bicol. Ayan. <clears throat> Diyan yung tatay ko nagkokopra.
Wow.
Ang tagal ko na dito guys, hindi nakarating mga 17, 18, mga 18 years ago na siguro guys na hindi ako diyan mga 17 years guys na hindi ako dito nakapunta.
Si Singka niya.
Ayan. Yan yung ginawa ni Papa na koprahan namin.
<laughs>
Diyan niluluto guys yung niyog namin, yung kinokopra. Tapos, pag nakopra na, ibibenta. Tapos, ibibili namin ng bigas at ulam.
Ayan. Yan, maraming damo dyan guys. Dati, kaya lang, inano ni Papa, pinatay. <laughs> Tinanggal yung dinamuhan ng tatay ko kasi masyadong matataas na yung damo. Yan, ang tataas na ng mga niyog namin guys. Pero maganda pa rin yung produkto niya. Kahit papano. Nakakabuhay pa naman ng pamilya. <laughs> So, ayan guys, pasyal ko lang kayo dito. Diyan, ditong banda ko dyan guys. Diyan ako pinanganak. Diyan, dito yung bahay namin dati nung araw. Tas ayan guys, nag-alala Tarzan mo na ang inday. Umakyat ako guys sa puno ng pili. <laughs> O diba? Nasa taas na ako guys. Umakyat ako niyan guys sa pili din dun sa, diyan sa maliit na puno lang yan guys. Kaya kayang-kaya ko siyang akyatin. Ito guys, na pili na to, diyan yung sa harapan lang yan nung bahay namin nung araw. Diyan kami nakatira. Ngayon, wala na diyan yung bahay namin. Natira na lang yung pili. As in, sa harap lang yan ng bahay namin, siguro mga apat na hakbang lang siya simula sa bahay namin. Mga 4 or 5 hakbang lang. O yan guys, namitas ako dyan ng pili.
Amo na ta.
O diba, nag-unggoy-ungguyan <laughs> muna ako niyan.
Muna.
Ang sarap umakyat guys sa pili. Na-miss ko siya ng husto. Ayan, pababa na ako <laughs> dyan guys. Hindi ko na yata naisali guys yung pag-akyat ko. Muntik pa ako malaglag dyan. O diba guys, mababa lang naman siya. Pero ang daming bunga ng pili na niya.
Muna.
<laughs> Maliliit lang yan guys na pili. Hindi siya yung kalakihan na pili. O diba? Nagmedyas na ang inday.
Let's go to eat now.
<laughs> Tapos ayan yung mga nakuha namin guys. Ganyan yung pili guys.
Pili, pili.
Ayan. Yung paghilaw, ganyan lang muna siya. Tapos nagkakaroon na, pagka yung malapit na siyang maging itim, yan, nagkakaroon ng pula yung pinaka ulo ng pili. Ayan, yung pamangkin ko sinasamsam na yung mga pinitas kong pili. <laughs> Tapos titiladin ko lang naman yan guys. Ayan. Tinilad ko lang naman guys. Kumuha lang ako ng kakainin ko. Ang sarap ng ano guys, ang sarap-sarap ng fresh na pili. Ayan. Kinain ko lang lahat yan guys. Halos sumakit yung tiyan ko.
Una ka dyan.
<laughs> Sobrang sarap guys. Na-miss ko kumain ng fresh na pili kasi halos yung nakakain ko lang, natitikman ko yung mga binibili na lang. So mabihirang-bihira na lang talaga ako makakain ng fresh na pili pagka umuwi lang talaga ako dito sa amin sa Bicol. Ayan guys, kain tayo. Ayan, masarap ang buhay dito guys sa probinsya. Yung marami kang makukuha na mga gugulayin lang, na libre, hindi mo na kailangan bilhin. Yun nga lang talagang may kahirapan talaga ang pera dito sa amin guys. Kung baga, mahirap ang trabaho dito sa amin, yung hanap buhay. Magkatrabaho ka man dito sa amin guys, ay maliit talaga yung ano, maliit talaga yung sweldo, ayan.
Go home na, go
Tapos, sa amin naman dito sa bundok, ayan, yung ano, pinagkakakitaan talaga namin, yung source of income, kabuhayan, pangkain sa araw-araw.
<laughs> Dulag
Yan guys, yung kinukopra namin yung aming niyugan.
Yung guys, isang kahoy. Yeah.
So, ayan guys, pauwi na kami niyan. Hindi ko na guys binidyo, hindi ko na binidyo nung nandun ako sa tito ko. Kasi sa tiyuhin ko kasi, mahirap naman. Ayokong i-ano yung personal nilang pamumuhay <laughs> doon. So, ayan guys, pauwi na kami niya, naglalakad na kami niyan. Tapos pagdating ko sa bahay, doon naman sa isang koprahan namin, diyan sa katabi lang yan din ng bahay namin, doon sa isang koprahan namin. Katatapos lang magkopra nung kapatid ko, kaya ayan, hinahakot ko yung ano, hinahakot ko yung mga bao kasi ito yung pangunahing panggatong sa amin dito guys sa Bicol na napakagandang ipanggatong talaga ng bao ng niyog. Sobrang madinga siya guys, ang ganda niyang ipangluto sa kung ano mang lulutuin, ayan. So bale sinasako ko siya guys, tapos isa-isa ko siyang pinasan <laughs> pauwi sa amin.
Sige na.
<laughs> Isa-isa ko siya, o diba? Ganyan, ganitong buhay sa amin dito guys sa Bicol, yan. Yung mga panggatong, kailangan mong hakutin sa bahay, kailangan mong manguhang panggatong, pati tubig, kailangan mo rin mag-igib ng tubig na iinumin, tsaka yung mga panghugas-hugas namin na tubig kahit papano, nagkaroon na kami ng pinagkukunan ng tubig na hindi na kailangan hakutin. Pero yung iinumin talaga namin guys ay iniigib pa rin talaga namin. O diba, nakatapak na talaga ako niyan guys. Nagtapak na ako kasi masakit na yung paa ko dun sa bota. <laughs> Yan, kaya ayan, hakot-hakot si Inday ng panggatong. Ang likot ng videographer ko niyan guys, yung pamangkin ko, sunod ng sunod sa akin. <laughs> Ayan guys, pinapakita ko lang yung buhay ko dito sa Bicol guys. Ganito yung ano, sa ganito kong buhay lumaki. Yung kailangan lahat hahakutin mo sa loob <laughs> ng bahay.
Ayan pa yan.
Hindi katulad dyan sa Maynila guys na halos lahat na sa loob ng bahay. Tubig, ayan, panggatong, puro di ano na, di gasol or yung di kalan. Kami talaga guys hanggang ngayon is ang lutuan talaga namin is yung traditional na lutuan, yung nagagatong. Pero meron din naman na kami guys na ano, yung shilane, tapos yung may tangke din kami ng gasol. Kaya lang, hindi namin yun guys masyadong ginagamit. Ginagamit lang namin yun pagka tag-ulan talaga. Yan. Pag tag-ulan. Pero pagka ganitong napakainit ng panahon at marami namang panggatong, mas gusto pa rin talaga namin yung traditional na pagluluto. <laughs> Pangluto, yan. So, ayan. So, ayan guys, hanggang dito na lang guys. Bye-bye sa inyong lahat. And thank you very much. Thank you always for watching. God bless everyone. Bye-bye. Happy selling mga kasari.